Hello mga idol. Kamusta kayo dyan mga idol? Pasensya na kayo mga idol. Wala muna tayo sa pagmumukbang mga idol. Manahi muna tayo mga idol. Ito naman yung pakita ko sa inyo mga idol sa ano, tahi natin. Pahinga muna tayo mga idol ano. Ngayon ang ipapakita ko sa inyo mga idol dito sa pananahi namin mga idol. Kung anong ginagawa ko ngayon dito sa loob ng tahian. So tara, panoorin niyo mga idol. Yan mga idol, ganito lang. Pagdugtong-dugtungin natin ang waistband. Ito lang ang ginagawa ko mga idol sa ngayon. Bali, pagparisin to mga idol, yung dalawang ano ito. Ito isa. Yan. Pantayin mo siya tapos yan, patahiin na mga idol. Yan yan.
Bumili ka nung ano, yung sinasaksak dito.
Yung
Yung walang maririnig na ano.
ah,
Meron ako nun.
bumili ka?
Type C ba yan?
Oo.
Ay, bro.
Hello. Pakita mo sa akin.
Pagka sinaksak mo yan dyan, hindi maririnig yung bar top.
Kahit radyo. Pero yung boses,
Hindi ma hindi maririnig yan ng makina.
yung boses maririnig.
Yung boses mo lang ang
Hmm, bibili nga tayo nun.
yan, hindi maririnig yan.
Ito, dinig, ano nga, maingay yung makina.
Malinaw.
Oo.
Video mo ba yan?
Mayroon palang ganun. So, ganyan mga idol. Pasensya na kayo mga idol, ha? Maingay yung makina natin. Tapos mamaya, ito, ganito mga idol. Tatap natin yan dito. Yan. Ngayon, ano muna tayo mga idol. Pagparisin natin, tapos tatahiin natin. Dito.
Dito lang mga idol. Ito naman mga idol, sinat naman tawag dito.
Mahirap na ano to eh. Peanuts.
So, uh,
Walang ano.
yan.
Bas.
Hataw, hataw, long, ay, tan.
Ang tao.
Yan, istinat yan mga idol. Gawa ng pamangkin ko. Yan, ganyan lang.
Okay na yan. Eject yung bundle.
Pasensya na kayo mga idol, maingay talaga makina namin dito. Ganun, ganun ang makina namin, mga maingay.
Parang parang helicopter eh.
Hmm.
Makina natin parang helicopter.
Yan, dandahan lang mga idol para malinaw yung panood nyo mga idol ba.
<laughs>
Hindi malabo sa paningin yung mga idol. Yan, ganun lang mga idol.
Ano naman sa
Tapos, dyan naman sa taas.
tayo.
Magiging ito yung finish niya mga idol. Yan, ito. Yan oh, bulsa. Ganyan yan yung ginawa niya. Yan, ito yun. Yan, bulsa sa harap yan mga idol. So mamaya ulit mga idol. Yan mga idol. So, pusbag yung mga pamangkin ko. Yan mga idol, ganyan lang.
Bago nga yun.
Yan.
Na. Daga na. Dugay man eh.
Pusbag mga idol ba sa lagayan ng ano.
Dugay. Dugay kay sa isa.
Uh,
Si S T I. Si S T I, S T I sandali.
yun. Mamaya uli mga idol. Yan mga idol. Garter. Balik tayo ulit sa pare ko. Yan. Yun. Finish din mga idol. Yan mga idol, mga pantalon yan. Madami. Yan ang mga gagawin namin. Yan.
Yan mga idol. Yung iba nag-uwian na mga idol. So ngayon mga idol, pakita ko naman yung nagawa natin kanina mga idol na ganito. Oh. Yung diba, nadugtong na natin siya. Napag ano na, pares na. Ang gagawin natin dito mga idol, eh tatap naman natin. So yan, panoorin nyo ako mga idol. So yan, panoorin nyo mga idol. Ganito lang ito mga idol, oh. Ganito mga idol, tatap na, tatap na natin. Oh. So mga idol, ganyan lang.
Lah. Ano, live mga idol.
Hmm.
Live eh. Mo ni pabag mo ni pabag
Kita nyo mga idol. Ay, ikutan. Ay, ano, YouTube yan na. Oh, kita. Ubusan tayo ng sinulid mga idol. Yan mga idol, tatap. Tap na yan, tawag yan mga idol, tinatap natin. Tapos pagkatapos itap mga idol, ikabit na sa panel, sa body ba mga idol, ng pantalon. Ayos natin mga idol. Yan.
So yun lang mga idol. So yun mga idol. Maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang panonood ng video. So bye bye na mga idol. Hanggang dito na lang.